Detox tayo ng buong katawan at sabayan ng puso, kidney, para maayos ang ating pakiramdam at malayo sa mga malalang karamdaman. Detox, press steady pressure 1, 2, 3, 4, 5 seconds, 5 seconds, 5 seconds, at 5 seconds. Press steady pressure 5 seconds, 1, 2, 3, 4, 5 seconds, 5 seconds, 5 seconds, 5 seconds. Ang ating puso, press steady pressure 1, 2, 3, 4, 5 seconds. At dito naman ang kidney, press 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Itong tatlong pressure points na ito, ulit-ulitin nyo for 5 minutes, ganun din dito. Pero dito walang puso. Instead of puso, ang papalitan natin ay ang kidney kasi ang kidney ay nasa right side, itong puso nasa left side. Kidney, dadagdagan natin dito. Press steady pressure 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Kaya tatlong pressure points dito, tatlo rin dito, walang puso pero ito ay may kidney dito. 5, 5, 10 minutes in total, araw-araw niyong gawin as a therapy para bumuti ang ating pakiramdam sa malalalang karamdaman.